Guys, good morning! Napanood nyo na ba yung laban ni Kenneth Llover? Ito. Ayan na, binubugbog na ni Kenneth. Dahil busy kahapon, dahil sa dami ng boxing event, ngayon ko lang fully pinapanood itong laban na ito at sasabihin ko sa inyo kung ano nangyari, ha. Third round. Third round, fourth round yung knockout eh. First of all, congratulations Team Llover, Gerry Peñalosa, Kenneth Llover, Alex Ariza, Dindo Campo, lahat po kayo dyan. Ang galing nyo! Kanina pa nila sinasabi doon sa commentary na parang ano daw, parang Pacquiao Margarito eh. Parang ganun eh. Si Kenneth Llover lang po ang nanalo na Filipino sa limang Pilipino po doon sa Kyrgyzstan. Siguradong panalo yung mga tumalpak sa kanila sa Arena Plus. Next time doon kayo sa linggo para siguradong panalo. Ito na, ina-knockout na. Distansya, distansya! Okay, ito na yung katapusan, guys. Oh, left hand. Oh, ano yun? Nangyari? Hello? Hello? Ulit, ulit para sumakit ulo. Ito, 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 ito. Left straight. Aray! Ayan na si Kenneth. Ayan na, nag-aabang na. Tapos. Congrats! Ito na ang ating bagong angas na may pagmamahal. The Lover Boy. Yan ang suportahan nyo.